Is bilo-bilo.
Hala, alami lagi kayang kay mag matabang kayang na.
So apil ni siya sa pangpalami guys, kanang
So very good kayang.
Maulit na lang ang kasahay kay
apil ang kamot.
<laughs>
grabe ka volunteer bisan man sa bata volunteer.
Dapat sa accurate kuno ang cutting.
Saba.
Sago. Bilo, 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 bilo ni Dayna. Kamuti nga orange and then yellow. Kamuti nga violet and then Chinese gabi. Then apoy another yellow nga kamuti. Wala mong tigkaraw.
Cutix ra ng kamot ha. It's not what you think it is.
<laughs> Ay, grabe ma'am. Green jud ang kamot.
Mo ni binignit. Dagag sagol.
Lamia oh.
Tamis dai?
Mm, natamisa.
Wa man ko ni tilaw.